Hello, hello guys. Good morning. Ito, papasok na ako sa trabaho at siyempre, ito yung malakasang kilay ko. Tapos, nag-ano, nag-ano pa yung aking pimples guys. Kasi nga, yan, bago pa siya gi-scrub scrub. So, yan guys, no, hinihintay ko yung aking Uber. Nandito pala ako ngayon sa kaibigan ko guys kasi nagsabi ako sa kanya, Ramadan is dito ako mag-stay sa kanya kasi ako ngayong magluluto ng madaling araw. So yan guys, punta na tayo. Nandito na pala yung aking Uber. Inihintay ko kasi itong Uber na ito, ang tagal-tagal. Diba? Kasi minsan kapag nagkukuha ko ng Uber guys, sa kabila siya na ano, sa kabila siya nakapin. So yun, ngayon, ay, ang swerte ko, nandito talaga sa harapan ng bahay namin. So yan guys, no, nandito pala ako sa Al Thumama ngayon. So maraming nagtatanong sa akin guys kung bakit daw, ano, bakit palipat-lipat ako ng bahay. Hindi ako naglipat guys, no. Tuwi- ngayong Ramadan is dito ako mag-stay kasi nga marami akong mga kasamang mga ano dito. Sa bahay ko kasi, sa room ko kasi is walang, walang Muslim doon, puro Christian. Baka maingayan ko sila kapag gumising ako ng madaling araw kasi dikit-dikit kasi yung room namin. Maririnig kasi yung pag ano ko ng mga kaldero, ganyan. So dito muna ako mag matulog ng one month. Pero umuwi din ako sa room ko tuwing hapon kasi nagkukuha ko ng mga damit, yung uniform ko. O, yan. So, yan pala guys, no. Ang ganda talaga dito sa part na to guys. Hindi talaga ako magsasawa mag-video sa part na to kasi ang ganda-ganda talaga dito. At saka sa darating na sa next month pala guys is wala na akong trabaho. Maghahanap naman ako ng ibang trabaho kasi yung amo ko is mawawalan siya ng mawawalan siya ng ano, trabaho nga. To, mawawalan din ako ng trabaho kasi stay home siya. So wala tayong magagawa guys, that's life. So maghanap naman tayo ng bagong trabaho natin. So sinong may alam dyan, kahit nani na, sige lang, kahit ano na dyan, kahit part-time lang, kahit one week, two to three times, ganyan, is papasukan ko yan. Kasi ayoko pa nga umuwi ng Pilipinas kay, kasi ano pa eh, walang ano, crisis doon, ganun. So yan. So marami palang natatanong sa akin na ganun pala yung mga amo dito, ganun pala yung mga amo dito. Hindi, hindi naman lahat ng mga amo is iba yung ugali. So sa lahat ng walang mga off, ganyan, is magtiis lang kayo basta may food kayo, meron kayong sahod, is okay na yun. Yun guys, yun lang yung advice ko. So yan guys, no, malapit na ako sa aking work. So ang ganda talaga ng ano, morning ng Qatar, super ganda. Ay nako, yung kebab, nako, nakita ko. Tapos alam nyo na, malapit na ako sa aking trabaho <laughs> pala. Na ano na ako sa aking voice over kasi ang kukulit ng na, na, mga kasama ko dito sa labas. Lumabas lang ako guys kasi natutulog, natutulog yung maliit. So sabi ko mag voice mag voice over muna ako na ko, hindi ako makahinga. So yan guys, thank you very much. Don't forget to follow me and share. Bye!